Magandang araw, gabi o tanghali kung anumang oras na inyo sa buong mundo. Mga idol, meron lang akong konting kwento sa inyo tungkol dito sa aming mahiwagang puno ng kamyas. Dito lamang sa aming tabi-tabi sa bahay ng aking anak. Actually, ang puno na ito ay siguro matanda pa sa gumawa ng Pasig River. Hindi po, joke lang. Okay, kung pagmamasdan nyo, napakarami niyang bunga ngayon. At yan po ay walang pinipiling araw o seasonal o uh, buwan o ano. Basta yan, medyo maganda ang panahon, lalo na kung maulan. Napakarami pong bunga niyan. Alam niyo ba po kung bakit? May kasabihan. Marami ang nagsasabi kasi marami raw nakikinabang niyan at walang limit. Kung sino man ang may gusto, pwedeng mamitas. Dahil napakasarap ng kamyas na yan, lalo-lalo na pag inahalo sa mga pang-ulam, paksiw, sinigang, o sa anumang ulam na paborito ng lahat. Kita nyo naman, pagmasdan nyo ang bunga niya. Kasi po, kahit sinong humingi dyan, pwedeng makinabang dyan. Dahil napakasipag kasing mamunga. Kaya ganyan daw yung kamyas na yan. Lagi siyang nagbibigay ng biyaya sa bawat dumaan dito o kapitbahay o kung sino man na gustong humingi ng bungang ito ay libreng-libre po. Kaya ngayon siguro ganito siya magbunga dahil marami siyang napapagbigyan, natutulungan, at siyempre marami sumasaya. Kita niyo naman ang kanyang bunga. Malusog, mukhang maasim, pang-ulam talaga, panghalo sa ulam. Kaya kung sino man ang may gusto, pumunta lang po dito at humingi ng aming bunga ng kamyas. Libreng-libre po para sa inyo. Makikita nyo naman po yan sa may tabi lang sa kung kayo'y maglalakad sa aming harapan ng bahay. Ay makikita nyo ang puno na yan. Parang tumatawag ng, halika na kayo, tikman nyo ang aking bunga. Ito'y para sa lahat at walang Walang hinihinging kapalit. Mamitas lang kayo.
Ang daming bunga ng ano, grabe oh.
Open na open po yan.
Hitik, hitik na hitik oh.
Humingi kayo, walang problema. Hanggat meron siyang ibinubunga, ay para sa lahat ito.
Oh. Grabe. Naglalaglagan na oh.
Nakita naman po nyo, hitik na hitik yan. Kasi sayang naman po kung hindi makukuha yan. Nagbabagsakan lang yan, nabubulok o ano. Kaya pag napansin na maraming bunga uli, ay hinihikayat ang sino man ang may gusto. Kumuha lang po rito, libreng-libre po yan. Yan ang aming mahiwagang puno na kasing tanda ng gumawa ng Ilog Pasig. Sige po, hanggang dito na lamang po. Inaantay namin kung gusto nyong kumuha ng aming bungang kamyas, wala pong limit. Hanggat gusto nyo, hanggat may bunga. Ito'y para sa lahat at walang pinipili na kung sino ang may gusto. Yan lamang po at maraming maraming salamat sa inyo lahat. Mabuhay po kayo at mabuhay ang bunga ng kamyas at ang o puno ng kamyas na laging nagbibigay biyaya sa lahat ng mga kapitbahay dito o kung sino man yung taong may gustong kumuha nito. Yun lamang po. Maraming salamat po.